Magluluto tayo ngayon ng laing o sa Bagawaray ay dagmay, di ba? At ito po ang kanyang mga sangkap at binili ko lang po ito sa pagkakalaga ng thirty pesos lahat po. Bali, tag sa sampung piso yung tumpok niya. O, di ba? Mura na to kasi pauwi na sila, di ba guys? Ngayon ay maglalagay tayo ng mga sangkap niya, di ba? Lalagay tayo ng luya, sibuyas, bawang, at yung labuyo, di ba? Alright, at ating ito ay hahaluin muna. Alright, nagprito na pala ako ng isda. Opo, ito po yung budloy or salmon, di ba? Baliktarin natin ang isda, di ba guys? Dahan-dahan lang tayo. Para tayo ay di mapaso, di ba? Alam niyo guys, sa pagluluto ng laing, ito pala ay hintayin natin na mawala yung sabaw niya sa pangalawang gata niya. Opo, hintayin po ito natin na maging dry siya at maging kulay brown, di ba guys? At ito na po ang aking prinitong isda na salmon or ba, uh, anong tawag dito sa amin, uh, budloy, di ba? At maghintay tayo na maging dry yung laing or dahon ng gabi. Sabi nila, hindi daw ako na maganda pag inaano ito, pag, uh, pag ano, inuukay. Hindi daw ako no mabuti kasi kakati daw. Pero, para sa akin hindi naman, depende yun sa panahon. Opo, pag maaraw, huwag kayong bibili ng dahon ng gabi kasi makati talaga yon. Opo, meron yung teknik sa pagluluto ng gabi o dahon ng gabi. Alright. Ngayon po pala ay padry na siya. Opo, maglalagay na tayo ng gata. Oo, yung original na gata ito. Yung galing mismo sa nyog na pinapiga ko. Opo, o, di ba? Tingnan nyo, ito po ay yung dahon ng gabi. Alright, ngayon po ay maglalagay tayo ng gata. Hmm, hmm, sarap nito guys. Opo, masarap talaga pag maraming gata na nilalagay sa dahon ng gabi, di ba guys? Opo. Tayo na natin yung kumulo. Sigurado mapaparami tayo ng kanin dito.
At ito na po ang ating naluto na laing at prinitong isda. Sana magustuhan ang video ko. Follow, like, and share lang tayo.